Eto na. Ito na yung unang tirada. <laughs> Ito muna. Habang in-, habang hinuhuli yung steak, <laughs> yung baka, pakakainin ka muna ng bread. Itong bread naman eh, alam na naman natin eh. Goes with the order eh. Basta order ka na, pakakainin ka ng bread. Kaya, kaya bilisan natin para <laughs> pag nakita ng ubos na, bigay na naman ulit. <laughs> Yun lang, ganun lang naman ang technique eh. Habang inaantay yung, yung order, kain ka ng kain ng ano lang, ng libre. Para sa ganun, bigay naman sila ng bigay. Pagdating nung ano, nung order mo, yung main <laughs> order mo, ayun, busog ka na. <laughs> Kaya ngayon, umpisan na. Eh, ang susunod na ilalagay dito yung ano eh, yung mga drinks eh. Kasi yung ano, medyo matata- matatagalan yung pag ano, yung pag paghahanda eh.
Go.
Oh, thank you.
Welcome.
And then Sprite.
Oh, yes. Okay.
Yeah.
There we go.
Thank you.
Welcome.
Ito, ito na yung ano. Sprite yung sa asawa ko. Diet. Ay, zero daw yan, zero. Coke zero. Ako naman, ang tubig lang. <laughs> Para ma- alam nyo, hindi, <laughs> para makatipid. <laughs> Sa bagay, sabi ko nga, sa trabaho ko libre ang ano eh, ng soda eh. Inumin mo ang lahat ang gusto mo eh. Kahit hindi ka uminom ng tubig eh. <laughs> Kaya ngayon, umpisa na natin bago dumating yung order natin. Okay, bye-bye mga katigs. <laughs>